Sir, ah, sir. Ano bearing. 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 Ano sa is bearing mo, sir? Baka kasi 'yung bearing ko. Baka kasi 'yung bearing ko eh. Ay, ah, ilaw ko ayo. Ano sir? Baka kasi 'tong bearing ko eh. Ano sa yan? Bearing. Ito 'yung uh, eh. Okay. May pamalit ka na? Wala pa Wala pa? Anong size? Ibibili kita? ito na mismo Yan din yung ha Patingin ako Hindi makakita eh May basahan ka? Ano? 6302 Dali, ibibili kita Picture na natin sa tayo mo kay bibili kita okay, ng okay, bearing okay. ah. Yeah. Okay. nakabili na ano, 6302 bearing isa po magkano po sir? 50, 50. po 50 po sir thank you sir thank you

Okay. Ayan, okay na sir. Sir, gawin mo sir. Ah, try mo muna. E testing mo ng isang ikot lang. Para sure ball tayo na walang problema. Yung uh, kita bilang yung bearing. Ay, yung bearing? Oh. Ano pang gagawin? Eh? Bayaran ko na lang pag Ay, hiyaman na yun sir. Maliit na bagay lang. Hiyaman na yun. Sir, wala lang salamat ah. Sige, sige. Ikat ka lang muna isa, ba? sir. Ikat ka namin dito. Baka mamaya pa kami rito. Ay, kanina pa ba kayo nasiraan? Exacto lang. Yung pagdaan mo, kahinto uh, lang din namin. Ah, kararating. Kaya lang, nung pagbili, yung pagbili, may makakatapuban sa pasto. Ah. Bawa kami na kasama, wala rin yung uh, na bearing. Ah, tumawag kayo ng rescue? Wala din daw. Wala, wala ng bearing. Ha ah, ha hatakin. Ay hindi rin hatak kasi walang gulong eh. yung gulong eh. Testing muna tay Para sure ball tayo na hindi magkakaproblema. Ah, gagaan na po natin sir. Ah. <laughs> po. Ah, wala naman po tayo. Ano po 'yan? Presidente ng toda namin. ah presidente ng toda nyo? Opo. Salamat ah. ka may mga ganyang kumukulo. Ah, <laughs> Diyan din tayo galing sir eh Opo, okay. salamat din Eh wala namang tutulong sa atin Kundi tayo, tayo tayo rin mga <laughs> nagmumotor Kasi dito po yan Ano sir, okay na ba? Okay yan, makakauwi na kayo yan Salamat Ah, wala nga naman po sir, wala nga naman oh, salamat salamat. Ah, oh, makakasal ah, ma pa ba kayo uwi sir? Ay, pag-asa lang din Ah, pag-asa lang? Ay, makakaabot ka na nyan sir Boss, thank you De naman. marami na. wala nga naman po, pay Wala nga naman salamat po God bless you sige, sige Salamat po Wala nga naman po sir Hindi, sige sir, ako na ang bahala Ay, ah, mahalaga, makauwi wow. na kayo Thank you, thank you, marami ah, Wala nga naman po, wala nga naman Ingat, ingat po, ingat Ingat po, ingat